Okay, assalamualaikum and mapia mapia magabi for today. So, brownout dito sa ating area. Pero dahil meron tayong generator, kaya nagkaroon tayo ng ilaw. So, dalawa lang yung ilaw na ginamit ko. So, ito at saka ito. Kaya malinaw yung nasa likod. Then, the rest doon, maingay kasi ang generator, nandito lang yung generator. Yan yung salarin. That's why na meron kaming ilaw. So, kailangan din talaga pag brownout, so dapat meron kang reserve na light. Okay, kung walang generator, meron naman din tayong tinatawag na solar. Okay, kailangan din natin ng solar para sa brownout. Okay, hindi lang brownout, kundi kung meron tayong pupuntahan, magamit natin ang solar na ito. Okay, that's all. So, kaya nga, yun nga, malinaw dito kasi parang meron din na rin kurente. Kasi nagkaroon tayo ng generator. Okay, kaya na patugtugin yung amplifier, dalawang amplifier, meron siyang mixer, tapos box. Okay. Hindi ko lang nasubukan yung mga ganito. Pero mabigat kasi ito siya. Pero yung mga computer dito, kaya na pang paandarin. Dalawang printer, kaya na pa. Mga electric fan. So, kaya rin ng generator yung electric fan. So, yun lang. So, that's all. And mapia mapia magabi.